Ah, guys, parang kita ko dito, parang gwapong-gwapo ako dito, guys. <laughs> Di ba? Mamaya maliligo kami dito kahit mainit, guys, talagang papasukin ko siguro namin to. Kaya guys, nandito kami ngayon sa pangalawang resort na pupuntahan namin. Nandito kami ngayon sa Batangas, di ba? After namin dun sa resort, dun sa Stairway. Ano ba yun? Basta Stairway, guys, nandito kami ngayon sa dagat. Kasi pangalawang, actually pangatlo na to. Sinulit na namin yung pagpunta namin dito sa Batangas. Oh. Ayan, guys, oh, di ba? Mainit siya pero okay lang yan kasi kumbaga sinusulit lang namin yung pagpunta namin dito sa ano, sa sa Batangas, guys. Kaya grabe, kahit mainit talaga pinagtiyaga namin pumunta rito, di ba? Ah, guys, parang kita ko dito, parang gwapong-gwapo ako dito, guys. <laughs> Di ba? Mamaya maliligo kami dito kahit mainit, guys, talagang papasukin ko siguro namin to. Kaya yun. Ah, ito po. Ayan. Diyan ka muna dahil kailangan na magbantay si sa aming ano. Ito guys, so tignan niyo po, napaka napakalinis ng tubig. Grabe, ang ganda nun, no. Tignan niyo to, ayan oh, yan. Nakikita niyo po yan. Ayan oh. Wow, ganda. Kaya guys, nakaka-relax, nakakatanggal ng problema. Diba, gwapong-gwapo ako rito, guys. So, ah, sana all. Sana all. Picture picture muna tayo. Pang bonus. Yan, no, di ba? Pang bonus talaga. Kaya kayo guys, habang kayo mga nagre-reel sa mga nagko-content creator, yan, punta kayo dito sa ano, sa Batangas. Kahit mainit talaga, nilusob namin tong ano, itong bata, ay, itong resort na uh, dagat na to kasi siyempre bihira lang kayo makapunta dito, di ba? Kaya kayo, sulitin niyo yung pagpunta niyo sa Batangas, guys, kung gusto niyo pumunta dito sa Batangas. Malayo siya pero sulitin na, kailangan sulitin talaga, lalo na kapag pagpunta sa isang lugar, sulitin nyo na talaga, guys. Kaya ako guys, ito sinusulit ko. Kaya nais ko magpasalamat kay Ma'am Coco, Ninang Coco, si Russell, ayan, si Ma'am Linda Pat, ayan, si Ma'am Buenyo Rabaca, si Edison Lingga, si Ma'am Alice, siyempre. Thank you so much sa buong buo ng Team Zombie, guys. Maraming salamat. At kahit papaano, nandiyan pa rin kayo. Kaya sulit lang natin yung pamasyal natin. Kasi lagi, alam niyo naman, oh, di ba? Laging ginin nakikita yung content ko sa bahay lang, di ba? Kaya guys, ano pa yung ginagawa natin, sulitin natin yung pagpunta natin dito. O kaya yun, alam niyo naman ako, pag content creator, kahit ano content natin, as long na may matutunan sa atin yung mga, mga, mga viewers natin, di ba? Kaya guys, sulitin na natin ang pagpunta natin sa, da, sa Batangas. So, di ba? Kahit pagod, pagdating sa bahay, alam niyo naman sa bahay, edit edit na lang. At syempre, upload upload. Kaya medyo ingat-ingat din tayo sa mga pag-upload natin, di ba? Ang ganda talaga guys, oh. Ganda oh, ganda ng dagat, oh.
Kaya thank you so much. Ayan, salamat sa panonood guys. Thank you. Ingat kayo. Ito po muli si Edward LACSINA, Kapogi ng Tarlac City. God bless.